What's up mga ka-dear and welcome back to my channel. This is my dear Tessa and sa video na ito ay isi-share ko sa inyo kung paano ba tumatakbo ang isang araw ko bilang isang guro dito sa Nakhon Phanom, Thailand. So, sa mga curious dyan at sa mga kamag-anak dyan ni Chiska, mga chismosang kapitbahay, kung gusto nyong malaman kung gaano or kung mahirap ba talaga ang trabaho ko dito bilang isang guro, so panoorin niyo po ang buong video na ito. At wag naman po sanang kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share ng videos ko. At kung gusto niyo updated kayo lagi sa mga videos ko, please don't forget to hit the notification bell. So, tara na!
Thank God it's Friday. So, napakalapit lang ng school ko sa apartment ko. Tatawid lang. Ayan lang yung school. Tapos, yun lang yung apartment. Ah, it's Friday. So, ang time namin ay basta before eight A M dapat nasa school na. Tapos, ang, ang tapos ng class namin sa hapon ay uh, ako mga two forty yung pinaka-late kong klase sa hapon. Pero, uh, four P M kami nag-out na mga teachers. So, ayan.
Uh, ayan ang ito ang school na pinagtuturuan ko ngayon. Ano ba na Nakhon Phanom School? So, malaki siya. Ayan. At ang nakakatuwa, tingnan nyo. Yung mga flags ng ASEAN countries. Andito lahat. So, yun, nasa ng Pilipinas. Yan. So, ayun, ang building ng M E P, Mini English Program. So, dun, dun ako nagtuturo sa building na yan. M E P. At tingnan nyo naman. Yes! Philippines! Mabuhay! O, ayan. So, ito yung mga regular class. Yung hindi sila under ng M E P or Mini English Program. O, ito, swimming. Swimming pool ng Anuban School. Ah, ayan.
Oh, ayan. Hi! Say hi! Hi. Hello!
Hello.
Hello!
Okay, everybody stand up, stand up. Good afternoon. How are you? I'm good. Okay, I heard that it's Wayne and Junior's birthday today, right? <laughs> It's Wayne's birthday today, right? Okay, everybody, let's sing happy birthday to Wayne. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, birthday to you. Two, please. Happy birthday, Wayne. Okay. Shh, quiet. Are you ready to dance? Okay, everybody.
Okay, everybody sit down now. One, two, three, four, five. Okay, everybody get your Let's Go textbook. Where is your textbook? Uh, Let's Go textbook. And then open it on page, page twenty-six. twenty-six. Easy? Oh, okay, twenty-six. Okay, let's learn new words. Okay, number one, dance. Everybody please read. One, dance. Two, swim. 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 Not swim. Swim. Three, run. Again. Four, sing. Again. Five, skip. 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 So this is the skip. It's like jumping using your one foot and then the other one and then the other one. It's like walking while jumping. Michael, I don't understand Sky. Oh. Okay, Sky, come here. Can you show them how to skip? Go. Oh, that's skipping. Okay. Uh, skip, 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 skip. Okay, that's enough. Sit down, sit down. Oh, what's skipping? Okay, that's a long jump. Okay, everybody sit down now. Too much. Okay, number six, read. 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 Seven, paint. Paint. Eight, color. Again. Okay, so those are
The new words with pictures. Now let's try to read the new words without pictures. Number one. Please read one. Again. Number two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Okay. Yung kanina, uh, review na lang yon ginawa ko. Kaya ngayon, uh, nagsasagot na lang sila ng workbook nila. So, they have their workbook. And, hi, Garfield. Hi, Junior. Happy birthday. So, ayan. Hi, Win. Win, nasan si Bright? <laughs> So, makita nyo, bawat classroom may speaker, may desktop, may malaking speaker, may projector, may whiteboard. So, makita nyo ito, oh, naka-sealed pa. They're enjoying the music. <laughs> They love to dance. Hindi ko na masyadong nadetalye ang pagbibideo sa aking mga activities sa isang araw. Ano, uh, bali usually gumigising ako ng six to six thirty A M. Pagkatapos ng mga seven thirty A M, uh, umaalis na ako dito sa bahay. So, dapat kasi eight A M nakapag-login or naka, naka-pag-in na kami sa school. So, yun. Ang first class ay nagsisimula ng eight twenty A M. So, usually, kapag Monday, so nakita nyo naman doon sa uh, oh, first part ng video, uh, pag Monday, three hours and uh, twenty minutes lang ako. So, vacant ako ng first period. And then, second, uh, Tuesday, pinakamabigat ko yung four hours and ten minutes. And then, uh, Wednesday, yan ang pinaka-favorite ko kasi two hours and thirty minutes lang ako. And then, Thursday, Friday ay uh, three hours and twenty minutes din. And hindi kami nire-require gumawa ng lesson plan. So, ako personally, nagagawa lang ako ng notes, tsaka may, yung list ng topics. Parang checklist siya para hindi lang ako malito sa araw-araw na klase. And then, sa exam, hin-, Isang beses lang kami gagawa ng major exam at yun ay sa end ng semester. So, hindi kami, wala kaming monthly test, ano, mga first, second, third, fourth monthly test, walang ganon. So, depende na lang sa amin yon kung gusto namin bawat unit, okay, gusto namin i-evaluate or i-, uh, i-measure yung, uh, naging learnings ng bata. So, it's up to us na kung gagawa kami ng unit test na para namang worksheet lang yun. Pag Monday, Wednesday, at Friday, natatapos ang klase ko ng one fifty p m So, yung sumunod na oras na doon, vacant na ako. So, ginagawa ko na yung mga dapat kong gawin. And then, uh, pag Tuesday and Thursday, natatapos ang klase ko ng two forty p m So, yan. So, pagkatapos nun, gagawin ko na ulit kung ano yung mga talagang kailangan gawin. So, napapagod lang talaga ako kapag, uh, nag-tutor ako. Okay? Meron kasi mga araw na nag-tutor ako after, uh, class. So, yun yung time na medyo nakakaramdam ako ng pagod. Sa mga estudyante, syempre primary yan, makukulit talaga yan. Parang Pilipinas din naman, maraming makukulit na primary students. So, kailangan mo lang talaga, uh, i-manage sila. Mga dear viewers, sa pagtuturo ng, uh, English sa uh, Thai students, dapat mahaba yung pasensya natin. Dapat, uh, matyaga tayo. Kasi hindi naman sila kagaya natin na, uh, maliit pa lang, daycare pa lang tayo, elementary, then high school, then college, puro English na ang subjects natin. Sila, hindi naman sila ganon at hindi rin nila ganon napapractice pag uwi nila sa bahay. Hindi ba kagaya sa atin na kahit sa bahay at kahit saan tayo magpunta, talagang may English dyan. Yung mga signages at kung ano-ano pa, mga books, magazine, music, movies. So, sanay na sanay tayo sa English. So, dapat matyaga tayo sa pagtuturo ng English sa kanila. And, hindi lahat ng schools ay kagaya ng school ko. So, remind ko lang po kayo na, uh, hindi pare-pareho ang mga schools din dito sa Thailand. So, masasabi ko na sa, uh, school ko ngayon, sa pinagtuturuan ko ngayon school, ay magaan yung trabaho ko. Marami akong vacant, uh, vacant hours na kung saan na ma-maximize ko yung paggawa ng mga materials ko. Though hindi naman ganun katindi ang paggawa ng mga materials dahil maggawa ka lang ng PowerPoint kasi may projector naman, may computer sa bawat classroom. So, hindi ko na rin kailangan mag-aral ng ganong kabigat kasi syempre, uh, elementary lang, primary lang yung tinuturuan ko. So, napaka-basic lang nung tinuturo ko.
So, kailangan lang talaga tiyaga, at saka kailangan lang maging creative ka talaga para maging, uh, maging interested sila sa pag-aaral ng English. Pagdating sa high school dito, or yung tinatawag nilang Mathayom or Mathayom, uh, hindi ko alam kung gaano ka, kabigat yung trabaho nila. Pero may idea ko na kailangan nagpe-prepare sila ng lesson plan, uh, marami din silang hinahanda. So, iba-iba kasi yan. Ano? So, sa elementary, mas madali kasi uh, basic lang. Pero sa high school, medyo mas mabigat ng konti kasi mas uh, kailangan ng specialization dyan. So, yun ang uh, sinasabi ko lang yung uh, kung gaano, kung madali ba yung uh, trabaho ko dito sa Thailand based sa situation ko. So, yung situation ng iba, hindi ko lang alam. Pero, uh, so far naman, doon sa mga kakilala ko, okay naman. Uh, hindi naman ganong nakaka-stress or hindi naman ganong kabigat ang trabaho nila.